ICI, as it is today, does not have enough powers to be able to execute as quickly as we can what we need to do.
Ang nag-resign na si Independent Commission for Infrastructure o ICI Commissioner Rogelio Singson, aminadong kulang sa kapangyarihan ang kanilang tanggapan para maging mabilis ang pagpapaparusa sa mga sangkot sa flood control scandal. At may panawagan siya sa Kongreso.
I am appealing to members of Congress, both the House and the Senate, ipasa nyo na yung IPC, or Independent People's Commission at the Senate level, and the ICAIC, which is at the lower house version. Hopefully, by the end of the year, you will now have a much stronger independent commission with proper powers and authorities.
Giit ni Singson, nagiging quote, punching bag ang ICI dahil sa kakulangan nito ng kapangyarihan.
Mag-imbita ka kung ayaw pumunta, wala ka nang magagawa. You don't even have subpoena powers. No? Gusto mong huwag paalisin ang isang tao. We don't have that. We have to go to court for a hold departure order. O, ano nangyari? Nakaalis. Sisisihin pa kami doon. Di punching bag ka na naman.
Ani Singson, nabanggit niya sa mga mambabatas ang modelo ng anti-corruption agency sa ibang bansa kung saan may isang tanggapan lang na responsable mula imbestigasyon hanggang sa pagpapakulong ng mga may sala. Dalawang panukalang batas ang nakapinbin sa Kongreso. Sa Senado, isinusulong ang pagtatayo ng Independent People's Commission habang sa Kamara ang Independent Commission Against Infrastructure Corruption. Layo nitong bigyang pangil ang ICI gaya ng pag-contempt sa mga resource person at pagbibigay ng unrestricted access sa mga datos ng gobyerno. Pwede rin silang magbigay ng immunity sa mga testigo kung kakailanganin. Gusto rin naman daw ni Senate President Vicente Sotto III na bigyang ngipin ang ICI kaya niya inihain ang panukala noong Agosto pa lang. Pero sa tanong kung kailan ito maipapasa?
IPC as fast as we can. I cannot promise before the break. Baka second reading. Hindi muna nagse-certify ang presidente ng mga measures na urgent eh, kasi nga para nga maiwasan yung problema nangyari last year eh. Na second reading ngayon, mamaya third reading na rin eh. Hindi nabasa kung tama yung mga laman.
Ayon kay ML Party List Representative Leila de Lima na isa sa mga nag-akda ng panukalang batas sa Kamara, baka pulutin sa kangkungan ng ICI kung hindi ito palalakasin ng batas. Sabi naman ni Navotas City Representative Toby Tiangco, hudyat ang pagbibitiw pwesto ni Singson ng agarang pagbasa ng panukalang magpapalakas sa Independent Commission.
Ayon kay Singson, isang mahistrado o abogado ang dapat pumalit sa kanya. Naniniwala ang dating DPWH Secretary na isang engineer na dapat malawak ang karanasan sa prosecution ng magiging susunod na ICI Commissioner. Sabi ni Singson, 3 buwan lang talaga ang kanyang commitment sa ICI at alam daw ito ni Chairman Andres Reyes. Sa huli, naniniwala siyang nagampanan niya ang kanyang tungkulin.
And I wish that people will understand the reason for my resignation. I feel that I've done what I have to do for ICI, but I have to also answer to the needs of my family, family concerns, and my own personal life. I want to get back my privacy.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on demand, Lance Mejico, NewsWatch Plus.